Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan nyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang isang panayam kay VP Sara na nagpapasalamat sa kay Pangulong Bongbong Marcos dahil nagbati sila ng kanyang ama na si Tatay Digong. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga viewers, silent viewers, at supporters sa channel ko. Maraming salamat po sa walang sawang nyong panunood at suporta sa channel ko. Kung gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Kaninang hapon guys, may napanood po akong interview kay Vice President Sara Duterte at sinabi niya nagpapasalamat daw siya kay Bongbong Marcos kasi naayos nila ang hindi nilang pag-uunawaan ng kanyang ama nang naaresto si Tatay Digong at pinadala doon sa The Hague, the Netherlands. Ayon sa kanya, naging malapit sila and then they were able, no, to fix whatever disagreement silang mag-ama. Kasi nagbisita siya kay Tatay Digong sa loob ng piitan sa detention center sa ICC at hindi naman daw sila pwede makapag-talk about legal remedy sa kanyang kaso. Most likely, minimonitor po ang kanilang pinag-uusapan doon sa loob ng bilangguan. So ang pwede lang nila pag-usapan ay personal nilang relasyon bilang mag-ama, father and daughter. So yun po ang isang reason bakit po siya, sabi niya nga, how ironic na sa ganito pang sitwasyon kami nagbati ng aking ama. Duda ng mga netizen, baka drama lang yon sa part ni VP Sara na pinapasalamatan ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Sa tingin ko guys, kung totoo naman yon, at least na-realize din ni VP Sara na kahit paano may nagawang kabutihan din ang ating mahal na Pangulo si Bongbong Marcos sa kanilang pagbati ng kanyang ama ni si Tatay Digong. Kaso lang, yun lang, hindi lang maganda kasi napiit sa piitan, no, sa detention center ng International Criminal Court ang kanyang ama. Sinabi pa nga ni Tatay Digong na hindi na daw sila mag-away-away and then sabi ni Inday Sara na okay naman ang sitwasyon ni Tatay Digong doon sa loob ng bilangguan, maayos naman daw siya, okay naman ang pakiramdam niya. So sa akin lang guys, importante kasi hindi puro politika lang sa isip natin. Minsan kasi isipin natin na ang ating pamilya, ang ating relasyon sa ating pamilya, kapatid, magulang, pinsan or mga tiyuhin natin. Yun po ang pinaka-importante sa lahat. Alam ko na marami din tayong disagreement ng ating mga kamag-anak. Pero by the end of the day, we are still belong in one blood. Isang dugo lang nagpo-flow sa ating ugat. So dapat natin kung ano man ang mga disagreement, dapat natin ayusin. Ito ang nangyari kay VP Sara at sa kanyang ama na si Tatay Digong. And then, maganda pa yon kasi sabay sila ni Kitty, no, Duterte, na pumunta din sa kanyang ama. Nag-usap silang tatlo and then nabigyan sila ng precious time na mag-ama na mag-usap ng sila-sila lang, na walang iba, walang halong politika. Yun lang po guys, no, sa video natin ngayon. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat po sa lahat ng mga new subscribers ng aking channel. Shout out lahat sa kanila. Hindi ko kayo ma-memorize lahat, pero nagpapasalamat po ako sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking maliit na channel. Take care everyone. Mahalin natin ang ating bansa. I love you all. Kita-kita po tayo guys sa susunod na video. Ito naman pong kaibigan si Jake. Paalam!